Ay, ito! Rosalan!
Oh!
Ito, sa Sabado na ang lihim ni Mayor Jose Manalo.
Naku, papalabas na.
Manood kayo, ha? Kayo, manood kayo sa TV5. Sa Eat Bulaga. Malalaman na natin ang lihim ni Mayor Jose Manalo.
Tatlong tulog na lang pala yan.
11:30 yan.
Opo, tatlong tulog na lang.
Oo, Tito Sen.
Para mas madali na ang tulog talaga. Ito na, ang ating mahal na mahal na Mayor. Ang may lihim na Mayor. Ang Mayor na walang katalo-talo. Dahil ipinanganak na Manalo. Ito na, Mayor Jose Manalo.
Mayor! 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 Mayor!
Tangkilikin!
Sasada po. Yan po ang aking panukala. Sa Sabado na po, ang lihim ni Mayor Jose Manalo. 11:30 pa lang po, tumutok na kayo, mag-uumpisa na po at mag-ready kayo.
11:30 pa lang sa Sabado.
Nila, Mayor?
Hihintayin na namin.
Opo.
Paano si Padjak?
Opo. Ay, naku, si Padjak. Si Padjak po, manonood din sa
Monday to Friday si Padjak.
Wala si Padjak.
Nag-excuse muna si Padjak.
Wala ba kayong mga palengke tour?
Meron po. Ito, nag-umpisa na po kami. Palengke tour.
Barangay tour.
Barangay tour, palengke tour.
Ito na.
Lahat po. May sementeryo tour pa po kami.
Yung mga nananahimik, no, kailangan gisingin.
Okay.
Hindi, kasi may pagka-horror to eh.
Yan.
May horror din to eh.
Ay, giveaway yun, ah.
Yung guest namin dito, Yung guest namin dito, hindi nagsasalita, picture lang, pero horror ang dating.
Yung barangay,
Ayan ang maabangan nyo. Yan ang abangan nyo.
Yung barangay cinema na yan, na, ano, mga lihim ni Mayor Manalo, pwede bang i-nominate sa Oscar Awards yan?
Bukod sa lihim,
Pwede siguro.
Pwede i-submit.
Pamas, Oscar,
Sobrang pinaghirapan eh.
Emmys.
Lahat, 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 Tito Sen. Pambuong mundo to, pambuong mundo.
Cannes Peace Festival.
Okay, pero meron lang kaming Meron lang kaming announcement.
Opo, lahat.
Bawal ho i-video.
Oh. Ganun ba? Ah, bakit?
Kung wala kayong camera, bawal.
Oh, tama.
Okay.
Di ba wala yung video? Ano, ang magandang gawin nila, panoorin pa rin nila after sa YouTube channel ng TVJ.
Okay.
Maliwanag yun.
Huwag nyo lang papanoorin sa Clowns dahil sarado na po.
Ay, hindi. Bukas.
Wala na. Sarado na.
Bukas.
Bukas po ba? Okay. Bago ang sugod bahay, Mayor, may mga mag-audition mga ngayon. Yan ang isang sa inaabangan ko eh.
Oo.
Ay, tuloy-tuloy pa rin po ang paghahanap natin at na magagaling na ang umarte dito sa Barangay Cinema.
Yeah!
As usual, ang tanong, ano ba hinahanap natin ngayon?
Gaya po ng hanap ni Paolo at ni Alan, mga lalaki po ang hinahanap natin ngayon sa araw na to. Dahil sa Sabado na po, ang lihim ni Mayor Jose Manalo. Ang hamon ko sa mga barangay nominees natin sa araw na to, ang eksena na gagayahin nila kasama doon sa movie natin.
Galing Aha. Oh.
Opo, sa trailer natin.
So ipapakita niyo muna.
Ayan, panoorin po natin. Panoorin natin.
Pakita nyo.
Ayan po, panoorin po natin.
Ito yung gagayahin nila. Okay, okay.
Pagod magdikit ng poster.
Anong ginagawa niya?
Ay! Ay! Shh! Ano nagawa mo? Ba't tinatakpan mo yan?
Sino yan?
Bakit? May ka bakla?
Ay, bakla
Kaya mo ba ako, ha?
Makatawag kang bakla ay. Nasa picture ng t-shirt mo, ha?
Tapang, ha? <laughs> Walang iyakan, ha? Pareho kayo ng anak ni Minyor!
Ay, teka, hold my ice cream. Ikaw, kung makapagsalita ka eh, no? Akala mo kung sino ka?
Ay,
ang ganda ng kulot ko kesa sa'yo. Kaya! Ikaw! Ay,
Ay, ay, ay, ay, ay, ay, ay, ay, ay, ay, ay, ay, ay, ay, ay, ay, ay, ay, ay, ay, ay, ay, ay, ay, ay, ay, ano nangyayari dito?
Inawat namin sila, Mayor!
Mayor, pinapatungan yung mga poster mo.
Ayan, no? Pinapatong
Tapos tinawag pang mga bakla yung mga anak mo.
Bading daw kami, Dad. <laughs> Sino yun?
Bella, huwag niyo pansinin yan na kailangan na magkaroon tayo ng respeto. Respeto sa isa't isa. Yun ang kailangan natin.
Di pa ako tapos, ha? Babalikan ko yung mga baklang alipores mo. Mga wala kayong kwenta! Salot kayo!
Okay.
Babalikan ko kayo!
Okay.
Pasensyahan tayo!
Alis na!
Alis! Magkakasakitan pala ito.
Grabe yung kalaban ng Mayor. Mayor, grabe yung kalaban mo.
Yung kalaban naman nun, Mayor.
Sa poster.
<laughs> Yung nasa poster.
Bilib ako kay Yan Yan. Ang galing magbakla.
Magaling,
Galing, no? Parang totoo talaga, no?
Ang galing niya umarte.
Galing na umarte.
So,
Iba talaga. Kaya ito na po ang mga gaganap.
Sino gaganap niyan?
Okay, ito.
Ang gaganap po, bilang ang Junjun ni Mayor, ang anak na Junjun ni Mayor, Main Buleche.
Oh.
Oh. Sino siya? Yung si Yan Yan?
Ganda.
Ba't ganyan?
Yan, yan. Sorry.
Ang papapila niya yung kay Yan Yan.
Tabi-tabi yan,
Kay Yan Yan Yan.
Yan si Yan Yan.
Opo.
Okay.
Junjun.
Opo. Mamukha naman, di ba? At ngayon, ang ating mga nominado ang kalaban na partido ni Mayor Gilbert.
Yan yung naka-violet na nagkakabit ng poster.
Porta.
Gilbert Perez, ha? Parang...
Pangalan ng chief of police, ah.
<laughs> At ang isa po ay si Rick.
Porta din.
Ricky.
Mga mananakit ito, mananakit. Ako, tingin ko sasapakin pa.
Mananapak.
Oo.
Ito na yun.
Delikado anak ni Mayor dyan.
Bakit natutuwa kami?
Okay.
Siyempre, Tito Sen. <laughs> Hindi pa natin nakikita yun eh.
Okay. Everybody quiet!
Okay, oh. Medic, ready, medic. Okay.
Medic! Take one and... Ba't ito yung clapper ko? Mali! Okay, ready? And action!
Grabe. Kapagod magdikit ng poster.
Oo nga eh. Tapos yung ice cream, ang tigas. Props pala to.
Uy, uy, anong ginagawa mo dyan?
Bakit? Biyakan ka bakla!
Ano daw? Baka tawag ang bakla.
Narinig mo yun? Bakla ka daw?
Bakit hindi kaya kayo mag-usap dalawang nakawing?
Ikaw yung sinigawan, bakla. Ikaw yung sinigawan. Sabi kayo, ah, ngayon wala kayong pakialam, bakla. Ikaw yun.
Makatawag ang bakla? Ayan ang bakla. Ayan, oh.
Dali lang naman. Wala namang buhay yung ano.
Oh.
Ano?
Ano?
Ang angas ah!
Ha? Sino ba?
Ngipin ba yan?
Walang iiyak ah!
Friend, wala daw iyak.
Ha? Hawakan mo itong ice cream ko. Teka. Kung ikaw makapagsalita ka, kala mo ah. <laughs> Kala mo kung sino ka maganda. <laughs> Mas maganda ang buko. One-sided love affair.
Ayan na.
Kaya, hawakan mo rin to.
Ano pa ipapahawak mo, friend?
Ito kaya!
Ah!
Ayun na.
Ay! May nag-aaway! May dalawang bakla nag-aaway!
Wow!
Hindi ganyan. Hindi ganyan.
Wow!
Ilan yun?
Hindi ko na nabilang.
36.
Ay, nangyari dito?
Ayan, yan eh.
Galing dito siya.
Mayor, ayan oh. Pinapatungan yung poster mo.
Ha?
Pati sa poster nakapatong.
Eto.
Oo, Dad.
Di naman ako natatakot. Kung ito kalaban ko, panalo na agad ako. <laughs>
Dad!
Oh.
Tinawag ako.
Na?
Bading!
Yang itsura mo, tatawagin kang bading?
Oo nga, Dad.
Alam mo.
Dad, nasan ka?
Andito si Dad mo. Ito.
Ayun, Dad.
Oh, yun ang pansinin. Respeto lang. Respeto lang bigay natin
Hindi, Dad. Tinawag kaming baklo. Ganun, baklo.
Hindi naman kayo halata.
Mga walang kwenta, hindi pa tayo tapos. Babalikan ko kayo. Mga walang kwenta, alipores ni Mayor.
Mayor, hindi Mayor.
Walang Mayor. Babalikan ko kayo, pasensya na tayo.
Pasensya, pasensya.
Eh, cut!
Ako
Ako rin, ako rin.
Thank you.
Sa rin producer nito eh.
Okay, tawagin natin yung number 2. Ready na ba yung number 2? Rick! Okay, ready!
Hey!
Ready?
Yeah.
Okay.
And take one, action!
Ito, malamang yung mga ice cream sumabog sa mukha eh.
Ay, malamang magdutdutan ng ice cream to.
Ay, kapagod mag-ano?
Gusto ko sana, kaya lang baka hindi kami makalabas dito.
Kapagod?
Ay! Nakakapagod magkabit ng poster. Oh.
Hoy! Shh! Anong ginagawa mo dyan?
Oo nga.
Bakit? May angal ka, bakla!
Ano daw sabi?
Beast mode
Ano sabi daw? Ah, ano sabi From the top, ano sabi mo?
Pwede mo pa ulit? Ano po yun?
May problema ba tayo? May angal ka, bakla! Kaya pa ako!
Wait lang ah. Wait lang ah. Wait lang ah. Kuya, pahawakan ito.
Ang layo naman akin na ako maghawak.
Tapang ah!
Ano po yun?
Parehas kayo ng...
Ano?
Baklang anak ng mayor!
Ay.
Ay.
Sandali lang ah. Kala mo sino ka ah. Wait lang. Kala mo ah. <laughs> Ano ba pinagmamalaki mo? Iyang nasa tiyan mo?
Meron
ha?
Si Mayor Allan K.
Mayor Allan K. Eto sa'yo!
Ah! Ay, tulong! May nag-aaway! Tulong! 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 Chon, chon, ayun, ayun, ayun.
Ay.
Ush, ush. Ayan.
Ano?
Ush. Ayan. Ay. Ush, ush.
Ay, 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 ano nangyari dito?
Doon! Doon! Doon!
Dod.
Dod!
Anong dod?
Dod!
Ano yun?
Dod!
Dod. D-O-D.
Dod. Dod, ah, oh.
Dod! You know what he did, Dod? You know, he called us Puting Dod. Dod.
Kaya huwag kang bakla.
You don't know.
Kaming bakla.
Ah, huwag niyo lang pansinin. Yung bakla.
Dad, tinawag tayong bakla tapos wala
Hindi ako, kayo lang.
Basta tayo lang.
Nadarating ko lang eh.
Nadadamay.
Sabi niya, anak daw ako ng bakla.
Ha?
Yun ang sabi mo?
Parehas talaga naman bakla kayo.
Sino bakla?
Sila dalawa.
Oh, kayo pala. Awayin niyo.
Babalikan ko kayo, ha? Hindi pa tayo tapos. Mga baklang...
Ano?
Forest ni Mayor!
Oh.
Mga bakla!
Mamalan pa rin sabi?
Mga bakla! Mga bakla ka ni Forest ni Mayor!
Oh, sige, ligpit nyo na yan. Ligpit nyo na yan. Alisin nyo na yan.
Babalikan ko kayo!
Eh, cut!
Mayor! Mayor, nandito ngayon si...
Oh.
Nandito si Yan Yan. Ito yung Jojo na lalabas sa... Yan Yan, hindi ka ba nahirapan doon sa role mo?
Ay, hindi po. Sobrang enjoy na enjoy po ako kasi jowa pa po kasama ko.
Mahirap ba magbakla-bakla?
Parang hirap po.
Paano?
Parang hirap naman po maging bakla.
So, imbitahan mo sila sa Sabado para sa...
Ayun po mga Dabarkads, manood po kayo ng Ang Lihim ni Mayor sa Saturday. Ayun po, sana po mag-enjoy po kayo at huwag kalimutan magdala ng balde dahil iiyak po tayo ng madaming madaming luha.
Father's Day offering po yan ng Barangay Cinema at Pride Month Special.
Pinaghirapan po nila yan. Thank you, yan,
Kombinasyon.
Kaya panoorin natin. Halata ba ako nagpo-promote ng Pride Month?
Ay, nako, maganda po talaga dyan. Eh, eto, malalaman po natin sino mananalo sa ating mga nominado ngayong araw na to. Umpisa natin ang nominado number 1 sa palakpakan natin dyan sa studio. Number 1, si Gilbert!
Number 1, Team Studio.
Ilan?
103.
Ha?
103.
103.
103? Ba, marami-rami ha? Okay.
At yung number 2 naman natin, si Rick.
Number 2.
Ilan?
206.
Number 2.
Na doble. Na doble, na doble.
Kaya ang winner natin ay si Rick. Rick, meron kang 5,000, may SAS at 1,000 naman kay Gilbert. Congratulations.
Maraming salamat po, Mayor.
Thank you.
Ano pa?
Sa'yo na ako, hindi na ako kay Allan K.
Yeah.
Ayaw ko niya, bahala ka na buhay mo.
Nilaglag ka.
<laughs> Congrats.
Maraming salamat po, Eat Bulaga, TVJ.